Po talaga ng ating ano sir, ng ating medical legal report sir is yung cause of death niya talaga sir is blunt force injuries to the head po.
Oh, okay. Okay. Uh, head injuries.
And
Was, was she sexually abused?
yes po sir.
Ika nga, ang tanong.
Ah, yes sir, nasa remarks po sir na sa genital findings po sir is meron po tayong ah, blunt force penetrating trauma po, which is yun nga sir, sexual abuse po.
So, ni-rape. Ni-rape ito.
Yes sir.
Then pinatay.
Yes sir. Oo. Ah, yun sir, yung tinitingnan natin sir.
Ah.
Kung may, may mga inaantay pa kasi tayo sir na mga forensic results sir.
Uh, Okay.
Kung ano ba yung nauna sir, namatay ba siya o inabuso muna sir?
Na, na, okay. Mas maganda ito nanggaling sa P N P. Nakausap niyo na ba ito si Mick at anong sinabi sa inyo? Ano ang kanyang mga initial na testimonya?
Sir, yun yung ano natin ngayon sir. Yun yung tumbok ng ating investigasyon ngayon sir, no? Kasi yung unvalidated na ah, posting na yan sir is yun yung gusto natin.
Okay.
Yun yung tinututukan natin sir. To validate all the information sir para ma-corroborate sir sa ano natin sir, sa mga hawak din natin na ebidensya sir. And then a statement din sir ng iba pa nating witnesses sir.
Okay, oh, kasi uh, dito sa balita, March ten, nagkita-kita daw itong persons of interest na ito sa bahay ng isang kaibigan at doon nag-inuman. No, so uh, uh, nakita daw nila dito si y- yung biktima, si Mickova, sa hotel na rin na yun. At nagkaroon po sila ng siguro uh, brief chat dito kay Mickova at uh, yun na, nangyari ang ang uh, krimen.
Ayun sir, tama yan sir no, yung mga may balita sir na lumalabas, which is yun nga sir, yung sinasabi natin sir sa part ng S I T G natin sir, yung mga ganong information sir, although sinasabi nga natin sir no, hindi natin, hindi kasi natin yan sir ma-confirm, hindi rin natin ma-deny sir since ongoing yung investigation natin. Pero sir, nagbibigay tayo ng assurance sir sa public na lahat ng mga ganong information sir is binibigyang pansin po ng ating kapulisan kasi malaking bagay po yan sir sa ating investigation.
Hmm.
Ah, yun nga lang sir, since nasa ongoing po yung investigation natin, is may mga limited po yung pwede natin sa ngayon i-confirm sir.
Okay. Ah, uh, Kapitan, nandyan pa ba yung nandyan pa ba yung ibang person of, persons of interest diyan sa isla?
Yes sir. Actually, yes, yes sir, yes sir. Naandito pa sir yung iba dyan sir. And then yun nga sir, yung pangamba ng lagi na tinatanong sir and ng speculation sa paano pag umalis na sir sa isla.
Oo nga.
So ang ano lang natin sir, ang ina-assurance lang natin sir is, is, is gagawin ng ginagawa sir ng lahat, ang lahat na sir ng kapulisan para ito sir mabigyan ng hustisya. And then kahit lumabas pa sir sila, halimbawang matukoy na sir yung suspect natin sir no, or suspect at lumabas ng isla sir, is sisiguraduhin natin sir na gagawin ang lahat para mahuli ang mga to sir.
Ano ba ang ginamit nilang droga daw? Kasi sinabi nito na Mick, Na uminom daw, nag, nag, nag-inuman sila at uh, nagsigarilyo ng marijuana. Ano ba ito, marijuana o shabu?
Ayun.
Nako, patay tayo dyan.
Yun, sir, yung iba-validate natin, sir. Actually, sir, may mga inaantay pa tayo, sir, na mga results of examination, sir, eh.
Oh. Mm-mm.
Mga forensic examination na results, sir, may inaantay pa tayo, sir, na malaking bagay, sir, pag lumabas na rin yun, sir.
Okay. Ah, uh, nasaan na ho ang bangkay ngayon ni Mickova?
Asa ngayon, sir, no, nasa funeral, isa sa mga funeral homes dito, sir, sa Aklan. Pero yung last kasi natin, sir, yesterday, sir, is supposed schedule niya, sir, ng cremation. Ah, hindi pa natin, sir, nako-confirm kung na-cremate talaga siya, sir, kung natuloy yung cremation kahapon, sir.
Okay, ang pamilya ba ay ni Mickova ay nakausap na ng pulisya?
Bali, yung kausap po natin, sir, is yung consulate ng Slovak Republic.
Talaga to.
Meron po silang designated na consul na kung saan siya po yung direkta nating nakakausap, sir, for any updates or any information and any documents, sir, na kailangan nila, sir, at kailangan din namin, sir.
Okay. So, uh, hindi pa hindi ba pupunta dito ang pamilya niya? Ano pong mangyari doon sa abo kung oo.
Ayun, yun pa yung ano natin, sir. Yun pa yung inaantay natin, sir, no, kung consulate na lang ba, sir, yung mag, uh, mag-aasikaso, sir, ng pagdala ng ano ng ng bangkay, sir, natin, sir, ng abo ng biktima natin, sir.
Nako. Alam, opo. Kapitan, alam niyo ba't eh, napaka napakasama po ng uh, uh, impact nito sa turismo sa Pilipinas ang pagkamatay nitong si Mickova dahil uh, dito sa uh, pangyayaring ito. Uh, ano na po ang uh, status ngayon? No, ano pong ginagawa ng P N P upang sa ganun hindi na maulit ito? Ah, uh, dyan po sa Boracay.
Yes, sir.
Opo, Kapitan.
Yes, sir, tama, sir.
Mm-mm.
Uh, naiintindihan po natin, sir, at kahit kami, sir, yun din yung inaalala namin, sir, no. Pero gusto po natin, sir, na klaruhin na ito po, sir, na nangyari is isolated case. Yung pinangyarihan po ng insidente, sir, is hindi po siya talaga sinasadya o sadyaing puntahan ng mga turista natin, sir. Although may mga mangilan-ngilan talaga, sir, na na-appraise, na pupuntahan yun, sir, kasi nga uh, ruins nga siya, sir, kung ituring ng iba, sir. Pero as to the safety, security ng mga tao, especially mga, mga turista, sir, na pumupunta sa isla ng Boracay, sir, binibigay po natin, sir, yung one hundred percent assurance natin, sir, na uh, still safe po ang Boracay para puntahan at bakasyonan po, sir. Kasi ang mga kapulisan natin, sir, kung pag pumunta ka po, sir, sa isla ng Boracay, kahit gabi po o madaling araw, may pulis po tayo sa mga pampublikong lugar, sir.
Oh. Okay. Ah, uh, gaano ba kalayo itong kapilyang ito diyan sa uh, mismong uh, uh, sentro ng Boracay?
Sir, sa highway kasi natin, sir, no, yung sa pinaka-highway niya, sir, is more or less four hundred, three hundred to four hundred meters na, sir, eh.
Oo. Medyo malayo. Okay.
Malayo talaga siya, sir. And then, malayo din, sir, yung next na area kung saan merong, ano, sir, merong mga bahay na, sir.
Ah.
So, kumbaga, remote and secluded talaga, sir, yung area. Tapos ito kasi, sir, is private property na kasi to, sir, eh. Matagal na na-abandonado na, ano to, sir, eh.
Uh, mm.
Matagal na na-abandonado na resort, sir. Resort ito kasi, sir, ng kapilya, ng ah, kapilya ito, sir, ng isang resort, sir, eh.
Okay. Ilang, ilang, uh, ano bang talagang turista uh, si Mickova? Ano bang pakay niya dyan sa uh, uh, Boracay at uh, ilang araw po siya dyan na naglagi?
According, sir, no, sa according, sir, sa ano natin, sir, no, sa kaibigan niya, sir, no, ah, nag-attend sila, sir, ng ano, sir, eh, nag-attend sila ng kasal.
Kasal. Okay.
Yes, sir. And then few days after that kasal, sir, yun na nga, sir, na supposedly aalis na sila, sir, is hindi na siya nakabalik, sir. Kaya yung kasama niya, sir, na kaibigan niya, sir, is nag ano, sir, ah uh, kumbaga, sir, is nag-report na siya sa police station na missing na nga, sir, hindi na siya nakabalik, sir, sa hotel niya, sir.
Ano, ano kaibigan niya, Pilipino o ano din?
Opo, sir.
Slovak? Ah, I mean, uh, yeah, Slovak uh, tourist din?
Opo, sir.
Ah, Pilipino.
Filipino po, sir.
Babae.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, okay. Oh, walang in- involved ditong foreigner, ha? Pilipino lahat ng mga persons of interest.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay, sige po. Alright, uh, Captain Aubrey Ayon, maraming sal- daghang salamat.
Sir, daghang salamat, sir. God bless po.
Okay, Chief Public Information Officer ng P N P Aklan.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Oras natin bayan, eight thirty-one ng umaga. Sandali lang.
D Z X L five five eight.
That news was brought to you by.